Dolyares ng pasahero sa NAIA. Ang pinuno ng opisina nagbitiw na rin, pero may iginiit. Yan ang tinutukan ni Ian Cruz.
Tauhan. Kasi nung araw, kagaya ng sabi ko,
Kahapon pa nagsumite ng courtesy resignation na naka-address kay Pangulong Bongbong Marcos si Undersecretary Mao Aplasca, ang administrator ng
Aplasca kasi lagi ka nakangiti eh. Yung taki mo, malungkot ka na niyan, nakangiti ka pa rin. Well, yan yung positive outlook.
Office for Transportation Security. Sa gitna ito ng kontrobersya kaugnay ng tauhan ng OTS na umano'y lumulon ng $300 US na ninakaw daw sa isang dayuhang turista. Pero giit niya sa kanyang resignation letter, wala raw siyang nagawang masama at sa halip ay naglunsad ng kampanya laban sa korupsyon sa lahat ng paliparan sa bansa.
Ayoko na
Wala ka naman, hindi, ito sir ha. Wala ka naman, naniniwala naman kami na wala kang ginawang masama. Oh, pero naniniwala din kami na wala ka ring nabago diyan sa hinahawakan mo kasi dire-diretso, sir. You have to accept na yes, personally sabihin mo, i-acknowledge ko yung command and responsibility. Palpak talaga yung mga taong na-hire namin. Oh, so mga magnanakaw yung mga na-hire namin. So command and responsibility, I'll take it as a I'll take the responsibility because ako yung boss eh. Oh, so hindi naman ikaw technically yung talagang kumbaga pinaalis ka lang namin diyan, hindi naman dahil galit kami sa iyo. Pinaalis ka namin diyan, sir, kasi hindi ka na epektibo. Gusto na namin na yung ating airport magkaroon talaga ng effective na talagang mahigpit na panumuno. Sabi ko sa inyo eh, ito ang problema kasi sa airport. Napakahigpit nyo dun sa mga tao na gusto lang mamasyal sa ibang bansa. Sobrang higpit nyo sa mga mamamasyal, magbabakasyon. Tapos, yung mga tao nyo mismo dyan, putya, hindi nyo naman nai-screen ng maayos. Gusto nyo kaming screenin hanggang sa mga diploma namin nung high school, birth certificate namin, may mga visa naman kami, pero ang hirap-hirap makalusot sa immigration. Sana kung gaano kahirap lumusot sa immigration, ganun din po kahirap makapasok as a security dyan sa inyong paliparan.
Sa puntong ganun pa ang mangyayari dahil parang hindi po maganda na because of me, na-sacrifice po ang buong departamento. Kahit na hindi po i-approve ng ating Pangulo, ako po may mag-volunteer na rin ako na <clears throat> aalis na dyan sa Office for Transportation.
That's the actually the no, the noble thing to do, sir. You have a bright future ahead of you.
Ang ipinagtataka lang daw ni Aplasca, bakit siya ang napagbuntunan, gayong malala na raw ang mga problemang kanyang nadatnan nang italaga sa OTS.
Araw, kagaya ng nasabi ko, meron po silang mga protection dito sa aming. Kaya po,
Yun na nga ang problema, sir. Dumating ka dyan, malala na. Diba? Malala na, dumating ka dyan. Eh, walang nangyari.
O, so dapat palitan ka na rin kasi ganoon din. Dumating ka, malala na, tapos yung malala hindi naman umayos.
Na bakit na nagtatanong nga ako sa sarili ko, bakit naman napunta sa sarili ko yung focus ni Speaker Romualdez? The problem in the airport is not a simple problem, but in fact it's systemic.
He's very sad about it. Sabi ko sa kanya, may mga nangyayari talaga, no? And we have to accept the fact that
Pucha, ito dapat talaga matanggal. Maniwala kayo. Pag ito nawala dyan, aayos yan, pucha.
we have responsibilities also as officials.
Yes. Sana nga, naisip mo yun. Na as officials, you have responsibilities. Ikaw po yung pinaka-boss at sa'yo po under yan. Pumalpak sila, pumalpak yung tao mo, ano ibig sabihin nun? Palpak ka din.
Pagpapatuloy naman ng kanilang investigasyon,
Pininitkas. Isa siya dyan na nagpa-stop ng laglag bala. Ay nako, alam na. Kaya siya pala tinarget ni <laughs> SP. Kasi hindi siya bagong Pilipinas, lumang Pilipinas siya. At anyways, Nitkas, siya yung nagpatanggal ng hindi siya. Si Presidente ano yun? Si Presidente Duterte yun at saka si sino to? Si Art Tugade ang talagang nag-push para matanggal yan. O, kumbaga siya, sumunod lang siya dun sa mga plano ng mga dating mga bossing dyan. Hindi naman pwedeng plano ko lang to, plano ko lang to, ganun. Nitkas, nawala yung laglag bala dyan dahil tinreten ni PRRD lahat ng mga tao dyan, papalitan ko kayo lahat, mga hype kay pakukulong ko kayo lahat. Pag hindi natapos yung laglag bala, o kita mo natapos. Oo, so regardless kung isa siya sa mga nag-implement niyan at nakalinis niyan, eh may nangyaring hindi maganda sa kanyang panunungkulan ngayon, eh kailangan na talaga siyang lumayas. Pero kung gusto mong ilagay sa isip natin ngayon dito na ano yan, Duterte yan. Oo, alam na kung bakit pala siya tinanggal samantalang ito si Bautista nandyan pa.
Natukoy na hindi tsokolate kundi pera ang isinubo ng babaeng tauhan ng OTS.
Lang sinasabi doon sa investigasyon ay guilty.
Guilty na ano?
Guilty na pera.
Na pera.
Oo.
Pera po talaga.
Although ang sinasabi nga nung babae, no, chocolate daw. Meron siyang affidavit eh, no. Pero ang nakita ng mga investigador ay guilty siya talaga.
Damay rin dito ang tatlong iba pang OTS employee na kasabwat umano. Lahat sila suspendido na. Posible silang matanggal sa serbisyo pagkatapos ng due process. Para sa GM
Ay, oh, palakpakan. Oh, so kung appointee siya ni PRRD, eh hindi tayo pwedeng maging bias dahil lang appointee siya ni PRRD.